Iginiit ni Vice President Sara Duterte na walang hinihingi ang kanilang kampo mula sa Malacañang. Iyan ay kahit pa sa Pilipinas, gustong bumalik ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at kahit kailangang makipagtulungan ng estadong tatanggap sa kanya kung mapagbigyan ang gusto nilang interim release. Mula sa The Hague, Netherlands, nakatutok si Mariz Umali. Mariz.
Emil, iginiit nga ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na sa Pilipinas pa rin nila hihilingin na pansamantalang mapalaya ang dating Pangulo oras na magpetisyon na sila para sa interim release.
Kaugnay ng hihinging interim release para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, sinabi ni Vice President Sara Duterte na sa Pilipinas pa rin nila hihinging maibalik ang dating Pangulo.
I fear for his life in the Philippines, but we follow what the client wants, what uh, President Duterte wants, and he wants to go home.
Sinabi na dati ng International Criminal Court na kung papayagan nitong makabalik sa Pilipinas, kailangan tanggapin ng gobyerno ang mga kondisyong kaakibat nito. Pero sinabi na rin ng Malacañang na hindi ito makikipagtulungan sa I C C.
Wala naman po kami hinihingi sa palace. Uh, we did not we did not ask uh, for the palace for anything. Well, that is something that they have to think about.
Kwento ng bise matapos bisitahin ang ama kahapon sa I C C Detention Center, iba na raw ang pag-uusap nila ngayon matapos ang pakiusap ni dating Pangulong Duterte sa mga taga-suporta na huwag makialam sa kasong kinakaharap sa International Criminal Court.
We have a relationship now, a father uh, daughter relationship, since we cannot discuss anything legal anymore because uh, it is understood inside that only the lawyers can legal, uh, can discuss legal matters uh, with uh, the former president. So we only discuss about uh, family, and um, this has been uh, one of the longest ano, uh, meetings I have I have had with the former president. And uh, now I have this uh, every day uh, with him, talking about life, talking about family, and um, for that, uh, I feel like I am I am blessed.
Yeah.
Sad lang that it has to happen inside the <laughs> I C C, inside the detention.
Yeah. Yeah, yeah. Pero there is there is a good
Para rito, nagpapasalamat si Vice President Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos kahit ito pa ang nagpasyang ipaaresto ang kanyang ama.
This really is ironic, but I have to thank uh, Bongbong Marcos because there was forgiveness between me and uh, P R D for all that has happened in our lives.
Emil, umaasa pa rin ang Vice Presidente na mabubuo na ang defense team bago siya umuwi pabalik sa Pilipinas. At yan ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa The Hague, Netherlands. Balik sa iyo, Emil.
Maraming salamat, Mariz Umali.